Hi guys, good morning, good morning, good morning. Welcome to my vlog, MamaLits Vlog. Happy Saturday everyone. Happy Saturday everyone. Ah, Sunday pala ngayon. Sorry. Happy Sunday everyone. Dahil matagal na tayong hindi pumunta dito, so parang hindi ko na alam ang dadaanan ko. Ay, ano ba yan? We are in our... Oh no! Sa Sungai Wang tayo guys. Kamali talaga. Doon talaga ako. Babalik tuloy ako doon. Hindi ko <laughs> parang na-confuse ako guys. Sungai Wang. Ayun. Hanggang punta tayo dito sa Sungai Wang guys. Hindi doon sa Latin. So ito, naglakad-lakad. Lakad-lakad lang tayo guys. Dito tayo sa monorail. Sumakay tayo ng monorail tapos naglakad papuntang Bukit Bintang. Ayan o, ang dinadaanan ko guys. Magandang umaga. Ay, hapon na pala. Tanghali na pala guys. Gandang tanghali sa ating lahat. Blessed Sunday. Saan kaya ako? Saan kaya ako dadaan guys? Ay, ito. Naalala ko na. Ayan. Ayan o, dito na ang Sungai Wang guys. So, maglakad tayo dito. Nandito tayo sa bridge. So, papasok tayo sa ano, sa Sungai Wang Plaza. Plaza Sungai Wang. Ayan o. Dito tayo sa bridge. Ayan. Galing tayo sa monorail. Ayan. Ayan. Lakad-lakad tayo. Punta tayo sa ano. Magandang hapon sa ating lahat. Ayun. Papasok na tayo sa Sungai Wang guys. Ayan o. Pasok na tayo sa Sungai Wang Plaza. So hanapin ko ngayon ang Giant. Ang alam kong Giant is sa baba. Sa baba. Ang Giant guys. So punta tayo sa, ay, ang ganda ng ano, ng bulaklak. May music na naman. Mga benta dito, mga chocolate. Ayan. Coffee, chocolate. Ayan. Ayan. Dito sa Bukit Bintang, Sungai Wang. Actually, Bukit Bintang sabi nila dito. Pero ngayon, Sungai Wang na ngayon. Magkadikit kasi yung Bukit Bintang at saka Sungai Wang. Pero yung Bukit Bintang, ano, tinanggal.
Parang renovate. Ay, asan ako? Saan ako naglalakad? Ay na. Ano, dito tayo sa ano. Sa anong floor ito? Nahanap ko ang pababa. Kasi kailangan pupunta tayo sa baba. Ang alam ko is, nasaan first floor tayo guys. So ngayon, hinahanap ko yung pababa. Kasi ang alam ko is, ang Giant is nasa, ano, nasa ground floor. So punta tayo sa ground floor guys. Hanapin natin ang Giant. Ano, dito tayo sa loob ng Sungei Wang Mall. So, may imimit ako doon sa Giant. Sabi niya, nandun sa Giant. So, pupunta tayo sa Giant. Ay, pupunta pa ako doon. Oh. Yun. Yan. LG. Dito ang G. So, ngayon, bababa ulit tayo. Yun, ang daming mga benta dito. Mga sweet. Mga sweet. Damit. Ayan. Iba ang amoy ng ano, mga sweet. Ayan, mga biscuit. Mga Okyo. Okyo. Okyo pala yan. Hindi Okyo. Okyo. Anywhere. Jumpa. Ano ito, Jumpa? Parang nasaan na ba ako? Jumpa. My gosh. Dito ba? Dadaan muna tayo. Sige nga, daan tayo dito. Jumpa daw. Daan tayo dito. Ang hinahanap ko ang Giant. Nasaan ang Giant, guys? Gamers Arena. Nasaan kaya ang Giant? Alam ko bababa pa ako. Oops. Oops. Saan kaya ito? Dito tayo sa ano? Mall ng Sungei Wang. Ayun ang mga ano, mga attire-attire nila. Ano, ang ganda niya. Ayan.
Saan kaya? Alamak. Ay, andito tayo sa mga parang ano nila. Ang gaganda nila. Ayan. Ayan. Mga Chinese. Hindi Chinese. Sayuoki. Sayuoki. Ewan ko. Saan ka ang Giant? Sana na dito. Bababa po ulit tayo, guys. Nung unang nagtrabaho ako dito, nawala ako. Hindi ko alam kung saan ako bababa actually. <laughs> Kaya, nawala na ako dito, guys, noon. Ala ko. Pababa naman ng pababa. Ayan, o. Ayan. Sport Planet. Ay, asan kaya ako? Ayan, o. Saan kaya ang Giant dito, guys? Dito ako sa loob ng mall ng Sungai Wang Plaza. So, hinahanap ko ang Giant. Kasi may imi-meet ako doon. Giant Supermarket. Ayan, o. Ayan. Sana hinahanap ko na. O, ayan. Naalala ko yung the chicken. At saka yung asam laksa. Ayan ang Giant. Nakita ko na. Okay. Dito ko tatapusin ang aking video sa oras na to. Maraming salamat sa panonood kasi nandito na ako sa Giant. Okay, bye for now. Thank you, thank you. Please watch my video. Share, like, and comment. Bye-bye!